Hi guys! Ako nga pala si Joven, isa sa machine operator ng Dearly Departed. Ngayon ay ipapakita ko po sa inyo ang buttons and function ng aming machine chamber.
Cremation chamber.
Cremation chamber. <laughs> Una ay ang power button ng ating machine. Next ay ang temperature control ng ating machine. Meron ditong main chamber at second chamber. Ang pinagkaiba nila sa main chamber ay ang actual temperature ng loob ng ating machine, habang ang secondary chamber ay ang temperature sa ating
Chimney.
Chimney. Nandito po ay ang door up upang maipasok natin ang subject sa loob ng ating machine. Once na maipasok na po natin ang subject sa ating machine at nailagay na po siya ng maayos, door down lang po ulit tayo. Next ay kailangan